Um, thank you, Mister Chair. So just a point of inquiry, Mister Chair, kasi um, narinig ko kanina ng umaga that this would be the last um, uh, committee hearing for for this topic, no, yung tungkol sa confidential funds. So ang ibig ba sabihin, Mister Chair, uh, we are going to ano na, um, uh, we are going to have a committee report na, Mister Chair, after this?
This will be the uh, wrap-up uh, committee hearing insofar as confidential fund, pero hindi pa po tayo magtatapos sa ating committee hearing. Uh, kumbaga, year-ender lang, uh, sinasummarize lang po natin kung ano po mga nangyari nitong pong uh, nakaraang pitong uh, hearing.
Yeah. Thank you, Mister Chair, for that clarification. Narinig ko rin po yung mga manifestation questions, mga intelligent manifestations ng ating mga colleagues. At nagpapasalamat ako, no, uh, sa, sa time na binigay ng ating mga colleagues dito sa uh, pagdinig natin sa tungkol dito sa confidential funds. Uh, siguro ang tanong ko lang, Mister Chair, kasi dahil nan, kumbaga nandoon na tayo sa pinakadulo at lumalabas dito na parang natapos kay Fajarda at kay Acosta, Mister Fajarda I mean, Mister Fajarda as S D O ng DepEd, tsaka Acosta naman yung S D O ng, ng, ng V P. Tama po ba? So, parehong sinabi nila na mukhang, mukhang sila, no, natapos na sa kanila yung, yung pondo, pero yung, yung cheque, sila yung nakapirma, sila yung tumanggap, no? Pero ang nangyayari, Mister Chair, kung titignan natin ang mga pangyayari, mukhang, mukhang hanggang doon na lang yung mga opisyal ng A F P na naging security officer na pinagbigyan nito ay walang accountability dito. So, kas, at binanggit nyo rin po, A F P na yung mag-iimbestiga. So, siguro dapat iba na po, iba po yung pag-iimbestiga ng A F P sa pag-iimbestiga natin. Kasi we, know, we, we want to know the truth. Ano ba talaga yung uh, nangyari dito sa pondo na to ng mamamayan? Kasi parang, I feel ko lang, Mister Chair, parang hindi tayo pwedeng tumigil na ibinigay na lang yan dahil nga sa utos ni Vice Presidente. Remember, mga nakapirma doon, mga maliliit na opisyal, si Mister Fajarda at saka si Acosta. Malamang-lamang, Mister Chair, wag naman sana, no? Wag naman sanang mangyari. Baka sila pa yung mademanda dahil sila yung tumanggap ng tseke, sila yung nagpapalit, pero baka maabswelto itong mga militar, itong mga security officer na tumanggap. Kasi dito lang natin makikita in transparency, no, yung ano ba talaga nangyari doon sa pondo? Bakit nagkaroon ng mga ganitong uh, mga gawa-gawang ano no, gawa-gawang pangalan o o recipient ng mga rewards, ng mga supplies? Uh, meron pa nga, Mister Chair, no, doon sa ating ano no, uh, doon sa ating mga ebidensya, Well, kung alias yon, R S, dalawang R S, sa isang araw, ah, reward, isang twenty thousand, isang fifty thousand. So paano nangyayari yon? Ano bang impornas-, impormasyon na ibinigay nung isang, the same R S yan, na pa-, pa-, parehas lang siya ng pangalan, na magkaiba ng amount, no, at the same time? Kaya ito yung dapat na ipaliwanag noong mga militar na gum-, tumanggap or pinagbigyan ni, ni Fajarda, Mister Fajarda, at saka ni Mister Acosta. Ako lang, Mister Chair, hindi lang po kasi ako, ah, na nasasapatan na ititigil na natin yung investigasyon doon kaugnay nung, ah, confidential fund. So, um, ano po ba ang ano dito arrangement? Sila na ba ang mag-ano? Sila na ba ang mag-iimbestiga yung mga A F P? May time frame ba? At paano tayo makakasiguro, Mister Chair, na magiging fair and with justice yung ano, no? Remember, Mister Chair, six hundred twelve point five million ang involved na pera dito. Kasi um, utos ni, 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 V P, ni Vice President Sara Duterte na ibigay doon sa mga security officer. Ginawa naman ng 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 ating mga S, ng, ng mga S D O, ng DepEd at saka ng O V P. Pero ano na yung ano no, kailangan makita natin dito yung pananagutan mismo ni Vice President as siya yung nakalagay sa nakalagay po, Mister Chair, sa J C, sa Joint Resolu- Joint Circular tungkol sa Confidential Fund na uh, the most responsible po doon sa pondo. Kasi baka po, Mister Chair, natatakot ako na baka ang, ang lahat ng sisi ay mapunta doon sa S D O. Na tingin natin wala talaga silang ano no, uh, <laughs> kumbaga sa conspiracy kasama sila, accessory lang sila. Pero ang may talagang pananagutan dito sa tingin natin ay yung Vice President katulong nung mga security officer. So yun lang, Mister Chair, yung uh, gusto ko maliwanagan. Bakit tinigil na natin doon? Hindi natin pinatawag yung dalawang security officer na involved o yung tumanggap. Kasi wala silang ano eh, wala silang bond. Un- unlike yung ating mga S D O, sila wala silang karapatang tumanggap. So bakit sila tumanggap ng ganitong pera? At kapananagutan nila yan, Mister Chair.
Um, maraming salamat po, Congresswoman uh, France Castro. Unang-una po, meron na po tayong, uh, may mga hinaing po na impeachment proceedings sa ating uh, Vice Presidente at uh, sa akin pong pagkakaalam, ito po ay kaugnay sa confidential fund. So ito po ay dudulugin na sa pag ito po ay nai-refer sa Committee on Justice. So sa akin pong paniniwala, na yun na po yung, uh, at yun din po yung mga suhestyon ng ating mga miyembro na doon po uh, Uh, doon po tutumbukin yung uh, investigasyon. Pangalawa po, uh, nagsalita na rin po yung A F P na nagkakaroon na rin po sila ng internal investigation patungkol po dito sa pangyayaring ito. Kaya po mas uh, minarapat po ng mga miyembro na ito po ay uh, ibigay sa pamunuan ng A F P nang hindi po tayo makasagabal sa kanilang pag-iimbestiga.
Um, uh, ginagalang ko, Mister Chair, no, I respect po yung decision ng member ng Committee on Good Government and Accountability. Pero I just would like to put on record po yung aking manifestation na ako po as uh, ako po yung ano no, yung na I mean um, nag nag ano no, nagsiwalat ng tungkol dito sa confidential fund. So hindi po ako na kumbaga nasasapatan na matigil na doon sa A F P dahil alam naman natin no, hindi rin po ako wala rin po akong tiwala na magkakaroon ng partial uh, investigation patungo doon dahil alam naman natin, tauhan nila yung involved, di ba? Uh, tao nila yung mga involved doon. Nakita naman natin doon sa ating uh, mga investigation na wala namang national security involved. No? Wala namang, ang involved dito, Mister Chair, ay yung interest, national interest ng taong bayan. Ang pondo na six hundred twelve, na kagaya nga na sinasabi ni Congressman Raul Manuel, sinasabi ni um, Congressman Luistro, na kung nagamit ng maayos yan, na bigay natin yan sa ating mga estudyante, sa education, at pangangailangan pa ng ating mga mamamayan. So, ang tanong ko po, Mister Chair, um, uh, yung po bang investigation ng A F P, hindi na tayo involved doon? At kailan nila sasabihin po yung investigation? Kailan sila magkakaroon po ng, ng report doon sa investigation? Kailan matatapos? Binigyan po ba natin sila ng time frame, uh, Mister Chair?
Tayo po ay makikipag-ugnayan po sa A F P. Uh, and in addition to that, tayo po kasi ay uh, recommendatory lamang ang pwede po natin na gawin. We can uh, recommend uh, the filing of uh, cases to erring officials, pero hindi po kasi tayo ang tagalitis. Ang proper uh, ahensya po na po pwede pong maglitis dyan ay yung Office of the Ombudsman. Uh, ito po yung mga ahensya na dapat pong maglilitis. At sa hanay naman po ng A F P, ang alam ko po meron po silang Jago kung tawagin po yan, or yung uh, court martial, kung hindi po ako nagkakamali.
Mister Chair, uh, we did.
Uh, thank you, um, Mister Chair. Ah, okay.
With the indulgence of Congresswoman
I, I yield to Kong,
Mister Chair,
Castro.
Kong Zia.
uh, Mister Chair, ako, thank you po, Mister Chair.
Congressman Zia.
Um, naintindihan po natin yung hinaing ni Congresswoman France Castro. Tama po siya. Siya po yung unang nagsiwalat nitong uh, confidential funds.